Kumusta yung mga tawag doon, yung mga activities sa school, yung mga assignment, yung mga quiz, nagagawa mo ba lahat ng mga yon?
Hi guys! Hello kayo anak, hi!
Hello po.
Gandang hapon, merienda po tayo. Merienda tayo sa sapin-sapin. At saka banana cue at kamote cue at saka fries.
Ano yan? Sapin-sapin?
Kumakain sila fries. With
Ginger ale.
ginger ale. <laughs> Canada Dry. Ayan. Sa merienda tayo guys. Natikman mo na ba ito, Nere? Hindi pa? Ano to, malagkit?
Taputo.
Mm. Tikman mo.
Malagkit na puto.
Tikman mo. Masarap yan. Sapin-sapin.
Malagkit na puto?
Sapin-sapin. Di ba masarap?
Mm.
<laughs>
Mm.
Mm. Kain tayo guys. Tapos, kukumustahin natin si Ate Neri kasi ano siya eh.
Hmm.
Ano na siya, mahigit isang buwan na siya sa school.
Hmm. Hmm.
Nag-umpisa sila twenty-six eh. So ayan, saktong ano na, isang buwan at ilang araw. Kukumustahin natin yung kanyang pag-aaral. I-update niya tayo. No, Neri ha?
Hmm.
I-update mo kami. <laughs> Update niya tayo sa mga ginagawa nila sa school. Ano?
Mhm.
Kumusta, Neri, ang pag-aaral?
Okey lang po.
Ayan guys, so kumustahin natin si Neri. Oh, Neri, ang ano po, kamusta ang first month ng iyong pag-aaral?
Okey lang naman po.
Hmm. Kamusta, ano yung mga naging experience mo sa school?
Hmm.
Ah.
Minsan nahiya.
Ano?
Minsan nahiya.
Ano pa?
Hmm.
Hmm? <laughs>
Ano po? <chuckles>
Marami ka ng friends?
Opo. <chuckles>
Marami ng friends si Mary. Tapos ano pa? Kumusta naman yung mga teachers mo?
Okay lang naman po sila. Hindi nila alam na ano, <laughs> hindi pala ako Tagalog.
Hindi nila alam.
Opo.
Hindi,
Mm.
ibig sabihin mo, Nere, magaling ka mag-Tagalog kasi hindi halata.
Mm. <laughs>
<laughs>
Hindi naman.
Hmm.
Bago lang nila nalaman yung ano.
Hmm. Pero sa teacher, si advisor mo, alam na niya, hindi ba?
Isa, ano lang po, dalawa lang sila na alam nila na ano,
Ano, hindi ka Tagalog.
sa amin gano'n ako. Yung teacher namin sa komunikasyon. Mm.
Kumusta naman yung ano? Kumusta yung mga, tawag doon, yung mga activities sa school, yung mga assignment, yung mga quiz, nagagawa mo ba lahat ng mga yun?
Opo.
Hmm. Diba marami kayong performance task?
Nag- Opo.
Hmm.
Walang araw na walang performance.
Um, nagagawa mo naman.
Opo. Sali, palagi po ako magsali ng mga performance sa school.
Palagi kang sumasali.
Opo.
Hindi very good eh. Hmm. Para masanay ka din, para hindi ka na mahi- mahiyain.
Opo.
Merienda guys. Kumusta naman yung mga, ano, quiz mo? Assignment, gano'n.
Okay naman po yun.
Ha?
Okay lang po.
Paano okay? Laging perfect?
Hindi po.
<laughs> Ha?
Minsan may mali isa.
May mali na isa?
Opo.
Grabe oh. May mali na isa daw. Out of ilan? Over.
Ten. Ten.
Ibig sabihin nine over ten.
Opo. At
Grabe.
pero meron ding iba na ano, na parang mahirapan ako na yung mga um, dalawang mali ko, tatlo, ganun.
Okay lang yun. Okay nga yun.
Pero yung ano din po, yung, yung quiz namin sa, ano, sa P E, nabiglaan <laughs> kami kasi hindi namin alam na may quiz.
Hmm.
Lahat, hindi po alam kasi walang, wala pa kaming G C sa ano, P E.
Hindi rin sa...
Tapos, nabigla din
Hmm.
Mami, hindi masarap yung masyadong cheese.
yung mga classmate ko.
Yung mga classmate ko din na bigla sila na mayroong ano, quiz.
Hindi nagsabi sa teacher na may quiz kayo.
Si sir po yung <laughs> hindi po nagsabi.
Kumusta naman yung ano, quiz mo doon?
Okay lang po. <laughs>
Nakapasa naman?
Hindi ko po alam. Ano po, twelve lang po ako.
twelve over?
twenty.
Wow, okay lang yun. O, hindi siya, hindi nagsabi yung teacher na may quiz sila, oh. Lahat sila nabigla daw sila mag-classmate, pero ang score niya twelve over twenty. <laughs> Okay lang yun. Nakapasa pa rin yun ah. Di ba? Eh, what more if nag-aral ka? Eh, paano pa kung nag-aral ka? Eh, di, na-perfect mo na yun. <laughs> Di ba? Very good. Yung mga performance class, di ba sabi mo nag sumasali ka?
Opo.
Sa mga activities, yung mga presentation, pala mga presentation sa school.
Opo. Opo. Lahat na presentation sa school, ng mga ano, yung mga roles, roles, yung mga drama-drama.
Hmm, lakasan mo boses. <laughs> Ano, sumali ka sa mga drama?
Opo, mga roles. Tapos yung mga drama. Sali po ako. <laughs>
Sali ka, wow. Yun nga sabi niya sa akin, pero kwento niya, lahat daw ng mga presentation nila or activities sa school, lahat sasali siya. Dahil, ano yun? Dahil,
Wala tayong grade kapag hindi tayo sasali kasi mas mas ano, mas malaki ang grade sa presentation kaysa ano, sa mga score-score lang.
mga quiz.
Opo, mga quiz.
Diba? Sabi, sabi, sabi sa akin noon na lahat daw ng mga presentation sa school, sasali siya kasi malaki daw yung mga grades doon, ibibigay ni teacher. Maganda yun para maano ba, ma, mawala yung pagkamahiyain, di ba?
Yun po.
Oh, very good. Ah.
Pero marami naman akong ano, mga friends sa school. Pag ano, pag pag break time, ano, mag ano kami, mag <laughs> anong tawag doon, mag chika-chika.
<laughs> Oo, para at least maano pa kayo, ma makilala niyo pa yung isa't isa sa mga friend mo.
Opo.
Tapos ang kagandahan nun, yung mga friend niya, yung mga ano din, ano yung mga friend mo, mga bright? Mm. Yung mga naging friend niya sa school, mga bright daw. Diba? Sabi ko nga kay Nere, mas okay yung mas okay yung makipag-friend siya sa mga matatalino, di ba? Para kahit pa paano yung mga hindi alam. Matalino naman si Nere.
Hmm.
Matalino si Nere, pero siyempre yung yung may mga ganon, at least yung mga hindi pa alam, matututunan niya pa dahil sa mga friend niya.
Ang galing niya sa mga mga activities sa school. Ano sabi sa'yo? Ano, di ba may sabi mo na ano, ano sabi ng mga classmate mo, baguhan ka pa lang, pero ano?
Huh?
Ano sabi?
Ano daw, hindi daw ako mahihiya sa mag, ano, mag, ano, sa mga presentation.
Hmm.
Kasi ang iba, ang iba kasi, ma, merong iba na, ano na, mga one year, gano'n. Bago lang din sa, dito sa Manila. Tapos, mahiya pa. <laughs> Pero ako, parang, ano po, ang tawag nun, parang pipigilan ko yung mahiya ko.
<laughs> Mm-hmm. Mm-hmm. Kasi kung mahiya-hiya ka, di wala kang grade.
Opo, walang grade.
Diba sabi mo, malaki yung grade sa presentation, di ba?
Opo.
Diba? Eh, pag nahiya ka, pag tatahi-tahimik ka lang na ayaw mong mag-ano, sali, wala. Wala kang grade.
Meron din akong ano, meron, merong, meron akong friend sa school na paglabas namin, kasabay kami paglabas sa school.
Hmm.
Sa building, pag ano, pag mayroon pang time na mag, um, uh, pumunta sa kanilang bahay, na yayahin niya ako <laughs> pupunta sa kanila. Hmm.
Malapit lang ba yung bahay nila? Hindi yung si Isabel?
Malapit lang po. Isabel po.
Ah, si Isabel.
Opo, Isabel.
Yan yung ano, Bisaya, di ba? Ah?
Ay, yung ano niya daw po, yung mama niya, Bisaya.
Ah, na. Hmm.
Pero hindi, hindi siya marunong mag-Bisaya.
Hmm. Ano yung lola niya yung ano, subscriber? Subscriber ba yan?
Hindi ko po alam, parang sa T V lang po siya mama.
Oo. Pero at least nanonood siya, di ba?
Opo.
Hmm. Diba?
Minsan doon din ako makakain pag ano, meron pang time.
<laughs> Sa likod lang kasi ng school, hindi naman malayo yung bahay ng friend mo.
<laughs>
Sa likod lang ng school, kaya nung nakaraan na uh, late yung ano, late yung service, di ba?
Merong practice. Opo.
Yung late ng service dumating sa school dahil sa traffic. Ano, niyaya ng kanyang friend si Isabel sa kanilang bahay. Sa likod lang naman yun. Doon kumain, nag-saktong pagdating ng service, nakakain na siya. <laughs> Nakakain na siya bago siya umuwi dito.
<laughs>
Bright din ba yung si Isabel?
Opo. Matalino po siya.
Mag-hi ka kay Isabel kasi panoorin niya to.
Hi, Isabel!
At saka si Lola.
Hello po, Lola.
<laughs>
<laughs> At ano yung pangalan yun? Sa ano lang, Facebook niya lang, i-ano ko, shout out. Yung si, ah, ano? Si, ah, wait lang po, hanapin ko lang.
Di ba yung sinabi mo na nakaraan sa hospital tayo?
Opo, meron din yung, ano, yung tita ni Isabel.
Mm.
Shout out kay si G. Miranda. Hello. Bait po siya. Bait sa akin.
<laughs>
Siya po ang nag-ano, nag, anong tawag nun? Nag, anong tawag nun? Nakalimutan ko na.
Na, <laughs> masayahin mo?
Para, nag, ah, ano, parang siya ang ano, ano sa akin ng pagkain ba? Parang nag-serve, gano'n.
Ah, oo, nag-serve siya yung nag-serve ng pagkain sa'yo.
Opo, nag-serve. Opo. Siya po nag-serve.
Wow!
Tapos, binilhan niya pa po ako ng lumpia sa labas.
Hmm, para may pagkain.
Pinau opo, pinaulam sa akin.
Kain. Ah, pinabaon niya sa'yo.
Pina, ano lang, pinakain yung nandun po.
Ah, pinakain niya sa'yo. Hmm.
Gusto niya na mag-ano, magkwentuhan kami.
<laughs>
<laughs> Bait po sila.
Tapos yung mga teacher mo, anong sabi?
Po,
Di ba sabi mo, yung mga teacher mo mababait din sa'yo?
opo, mabait din po.
Sabihin mo,
<laughs>
baka may manonood sa mga teacher mo.
Mabait po sila kasi ano,
Sabihin mo mabait ang mga teacher. Sabihin mo.
<laughs> mabait po ang mga teacher ko.
Wala na.
Kasi, pa, parang ano, parang, anong tawag nun? Kasi pag ano, kung maing, maingay yung mga classmate namin, pero hindi kami bigla pinapagalitan namin.
Hmm.
Parang ano lang, parang sinasalitaan lang kami na ano, yun ang gagawin namin, gano'n.
Hmm. Hmm. Basta ang advisor, ang bait sa'yo? Ang advisor mo si teacher Ann?
Opo, mabait po siya. Sabi pa nga niya na ano, na ano daw, okay lang daw po ako doon. Sabi ko, opo, okay lang po. Kasi bigla lang niya ako nilapitan. <laughs> Noong post.
<laughs>
<laughs> Tapos sabi, sabi niya, okay lang daw po ako. Tapos sabi ko din, okay lang po. Sabi niya, ano, tanong siya sa akin kung meron na daw ako mga friends. Sabi ko, meron ako, marami na akong friends.
Ang bait.
Hmm, mabait po siya.
Ang bait ng mga, mga teacher mo.
Okay. Pero dalawa lang po na kaalam na ano, sa ba, uh, min, taga Mindanao.
Pero wala na alam na.
Advisor ko po. Opo.
Hindi, nataga. Nataga Mindanao daw.
Taga Mindanao.
Dalawang teacher lang ang nakakaalam na siya ay taga Mindanao.
Kasi mer yung communication kasi, meron kaming ano, merong, anong tawag nun?
Mm, nag-ano siya sa mga activity niya.
Nag?
Anong tawag doon? Parang nag-review, ganun.
Mm.
Wala pa sinulat sa ano, sa, ah, wala pa inopen yung T V kasi doon kami mag-ano, hindi lang kami nagsusulat sa blackboard.
Mm.
Sabi niya, ang ano, parang, kasi ang iba daw, magka, parang magkaiba daw mga salita sa mga ano, sa, ano, ano po sa mga wika, ganun, mga wika magkaiba.
Wala na, mamaya na, mamaya. Iba-iba ang wika.
Opo, meron mga salita na magkapareho pero iba ang um, meaning, ano, ibang meaning.
Mm. Oo.
Tapos yung ina- example niya po, yung langgam, yung sinabi ko po kay Dane, sabi ni Dane, "Ate, gawin kitang langgam," sabi ko, lumilipad na ako.
<laughs>
Sabi din ni Dane na ano, hindi naman lumilipad ang langgam, gumagapang yon. <laughs>
<laughs>
Yun, yun sinasabi ni teacher na iba daw. Tapos, sab- sabi niya na sino ang ano, hindi Tagalog dito, na ano din ako, nag, anong tawag ng, um, ano
One ka.
Nagtaas ng kamay.
sa, taas po ako ng kamay. Dalawa po kami ni Cruzel.
<laughs>
Nag, nag, ano, na,
Ingon si Crisel mo, bitaw.
Mm.
<laughs>
<laughs>
oh, bitaw.
Bisaya si Nere, bitaw.
Bitaw, Bisaya, bitaw.
Tapos binitawan niya, ginawa niya.
<laughs> Kato, ah, ah, kato. Yung din pong ano, yung binuhat ko ba? Binuhat po sa ano, parang binuhat. Pero, yung ano, sa Bisaya din, buhat gano'n, ginawa, no,
Ginawa.
Ah, gibuhat.
ginawa, ah, po, ginawa niya ba? Ganun, ginawa.
Pagdating dito, binuhat na.
Opo.
Pinag-alsa.
Pero, gi- oh, gibuhat doon sa ano, opo, iba.
<laughs> Bisaya iba.
Sa Bisaya, ginagawa pa lang.
Opo, ginagawa.
Pagdating dito, buhat-buhat na.
<laughs> Ibang meaning.
Bitaw. <laughs>
<laughs> Bitaw. <laughs> Na, <laughs> doon ako nakilala ng teacher namin na hindi pala ako Tagalog.
Bitaw gyud. Na hindi ka Tagalog.
Opo. Tapos, tinanong niya ako kung tama lang po yung example niya. Sabi ko po, opo, tama lang.
Bitaw. <laughs>
<laughs>
<laughs> Kagigising lang kasi namin guys eh. Pero si Mary, gumagawa siya ng assignment. Sabi ko, merienda muna.
Wala pa natapos, ang dami.
Tayo pang assignment.
Opo.
Tubig na. Sabi ko, magmerienda muna. Pagpa mag-break muna sa paggawa ng assignment. Kakain muna.
Tapusin mo na assignment mo para mag-travel tayo. <laughs>
Hmm.
<laughs>
Meron pa akong video presentation.
Mag, mag-ano ka na mamaya, ilalagay, try kong ilagay dun sa ano. Basahin mo lang, i-record mo ba?
Opo.
May project na naman siyang video presentation. Tinutulungan ko siyang i-edit.
Tinutulungan ko siyang i-edit yung kanyang ano, project.
Meron din P E.
Ano gagawin niya sa P E?
Sayaw.
Nag-edit din.
Ma?
Hindi.
<laughs>
Yeah.
Di-video rin?
Hindi. Hindi po. Parang ano lang po siya, picture, tapos i-edit lang. Pero hindi po siya picture. Basta,
<laughs>
meron, meron example ni, ano, ni Isabel sa akin. Yung parang mahirapan ako magawa nun. Kasi hindi ako marunong mag-edit nun.
Saan ba i-edit?
Hindi po. Ito po. Wait lang, kunin ko lang po yung cellphone. Ito po, oh. Paggawa.
Hmm. Gagawin mo to sa, ano, sa i-edit mo lang.
Opo.
Ganito yung kay Isabel.
Opo, ganyan po sa kanya.
So, ganito din ang gagawin mo, parang ganito din.
Opo.
Dali lang yun. Tulungan kita pagawa mo. Kailan sasagot yan? Sa Lunes din?
Dapat ngayon lang po.
Ngayon din? Ano ba?
Ito mo kung ano.
Siyempre, kaya kumain na.
Ikaw. <laughs>
Hmm.
Huwag na ko guys, uwi na ako.
Ito din Google ano namin.
Hmm?
Dito po i-ano yun, yung Pay po. Dito po i-ano, send.
Ako dyan sa G C niyo ng P E.
Opo.
Mamaya, ayusin natin.
Dami ng G C namin.
O parang ano, dapat ay per subject ata kayo ng G C.
Uh,
Bye-bye! Salamat po! Yun lang ho.
bye-bye po sa panonood.
Abangan, abangan niyo ulit yung next update ni Nere.
<laughs> Bye-bye po.
<laughs> Thank you po. Bye! God bless po.